Ang giya sa binisaya na pag -rosaryo. lunes ang misteryo sa kalipay. Sangalan sa amahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Diyos nga amahan, magkagagawang sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Nagatuo ako kang Hesus Kristo, yung buktong anak na atong binuo gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Pontio Pilato, gilansang sa krus na matay og lubong. Niadto siya sa mga namamatay ug sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan di dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, o sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan na mo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong nga langit umabot kanamo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot bini sa yuta ingon sa langit ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay hinunoa lo sa kami sa daotan amen Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, maana ka kanina. ikaw sa babaeng tanan. Bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami makasasala. Karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, maana ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan ug gulahan man ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa si Dios, igampo mo kami nga makasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo ng Dios, maana ang kanimo. Bulahan ikaw sa babaing tanan ug bulahan man ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa si Dios, igampo mo kami Karon ug sa oras sa among ikamatay Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. Kung ihalad kining rosaryo sa kalipay alang sa isampit o para asa kining rosaryo. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpahibalo ni Anghel Gabriel kang Santa Maria, nga siya mamahimong inahan sa anak sa Diyos. Amahan na mo na anaa sa mga langit. Pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dini sa yuta na ingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag-adlaw. Ihatag ka na karong adlawa. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa mo kami sa daotan. Amén. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo sa Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. O bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. ikampo mo kaming makasasala. karon o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man ang bunga sa tiyan mo si Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kaming makasasala, karun o sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ka Bulahan ikaw suba babaeng tanan. gulahan bulahan man ang bunga sa tiyan mo si Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kaming makasasala, Karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Dios, maana ka ni. Bulahan ikaw sa babae tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan bunga sa Hesus. Santa Maria, inaan ka sa Dios, ikampo mo kaming sa kasala, karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana akanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan bunga sa Isis. Santa Maria, inaan ka sa Dios, Ikampu mo kaming makasasala, karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong maana akanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga satyan, mga sa tiyan nga sa Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami ng magasasala, karon o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga satyan, mga sa tiyan nga sa Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami ng magasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo Dios maana kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug gulahan man usab bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, dinahan ka sa Dios. Ikampo mo kami ang mga sasala karon sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana -akanin. bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mong usap ang bunga sa tiyan mong sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami magkasasala, karun mo sa uras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, Karon o sa gihapon, ug sa mga katuigan, mawalay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, hilabi na gayud kadtong mga nanginahangla sa imong kaluoy panabang. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan na na naa sa mga langit, pagdaigon ang imong malan, umabot ka namo ang imong gingharihan, matuman ang imong pagbuo din sa yuta na ingon sa langit. Ang kalanon on namo sa matag-adlaw, ihatag ka na karong adlaw, upasaylo a kami sa among mga sala, ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala ka ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa, luwas kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Dios, maana ka nimo. Ulahan ikaw sa babaeng tanan, ulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karun og sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karun og sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos maana ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos. Ikampo mo kami ang makasasala. Karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan manusab ang bunga sa tiyan ng si Santa Maria, inahan ka sa Diyos. ig mo kaming magasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, maana ka niyo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Ubulahan man ang bunga sa tiyan ng si Santa Maria, inahan ka sa Diyos. ig mo kaming magasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kani. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kami magasasala. karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usap ang bunga sa mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kaming magkasasala. Karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usap ang bunga sa mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa si Diyos. Ikaampo mo kaming magkasasala karun og sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang inoong Diyos, maana ka din. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mong usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa si Diyos. Ikambo mo kami makasasala, karun og sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya na kinuong Diyos mana kani bulahan ikaw sa babaeng tanan o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Santa Maria inahan ka sa Diyos ikampo mo kaming makasasala karun og sa oras sa among ikamatay Amen Himaya sa amahan o sa anak o sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karun og sa gihapon o sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa empir. Dada ang tanang mga kalag sa purgatorio nganto sa langit. Hilabi na katong mga nanginahanglan sa imong kaluoy o panapang. Amen. Ang ikatulong misteryo sa kalipay, ang pagkatao sa anak sa Diyos sa kamalig sa bilin. Amahana mo nga naa sa mga langit. Pagdaigon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian Matuman ang imong pagbuot, dini sa yuta na imong sa langit. Ang kalano na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Huwag kami sa among mga sala. Ingon ang na nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug mo kami itugyan sa panulay hinunoa sa kami sa dautan Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang inoong Dios sumaana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, Ikampo mo kami magkasasala, makasasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa Ang ginoong Diyos, maana kanim. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami magkasasala, makasasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang ginoong Diyos maanaa ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. ikampo mo kaming magkasasala. Karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos maanaa ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kaming makasasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. ug bulahan man usap ang bunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kaming makasasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa ka nit. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ing ampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa ka nit. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, Bulahan man usap, ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kaming makasasala. Karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usap, ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kaming makasasala karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kaming Karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang ginoong Diyos, maanaa Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kami ang makasasala. Karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun o sa gihapon, o sa mga katuigan, awalay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among nga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impir. Ug dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na gayud kantong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, ang paghalad sa Diyos nung bata dito sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga ana sa mga langit. Pagdaigon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag-adlaw. Ihatag ka namo karong adlawa. Huwag pasailua kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanao. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Diyos, maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa si Diyos. Ikampo mo kaming makasasala, karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kaming makasasala, Karunong sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maana kanin. Bulahan ikaw sa babaeig tanan, ug bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo base Hesus. Santa Maria inahan ka sa Diyos, ig-ampon mo kaning makasala, karunong sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang ginoong Diyos, maana kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. At bulahan mo ang bunga sa tiyan ko si Jesus. Santa Maria, nahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami makasasala. Karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. At bulahan mo ang bunga sa tiyan ko si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami makasasala, karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ka na. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usap bunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami makasasala, karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Bagimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, maana ang kanim. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man ang bunga sa tiyan mo Jesus. Santa Maria, inahad ka sa Diyos. Ikampo mo kami mga sasala. Karun ug sa oras sa akong ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, maana ang kanim. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usap nga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaw mo kami makasasala, pakasasala. Karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanah. Bulahan mo sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaw mo kami makasasala, pakasasala. Karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Dios. ikampo mo kaming ng kasasala ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan og sa anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sidugdan, karun o sa gihapon, og sa mga katuigan, walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impierno. Dadda tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, ang pagkawala o pagkaplag kang Hisos sa templo, tawliwala sa mga makina at manon. Amahan namo na anaas sa mga langit. Pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, Matuman ang imong pagbuot din yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karumang adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon e nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa, luwas kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Dios maanaa kanim. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usap ang bunga sa tiyan mo, si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon og sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Diyos, maana -akanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usap ang bunga sa tiyan mo, si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon mo sa oras among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Dios, maana ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kami ang makasasala karon mo sa oras among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios, maana ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo ang bunga sa mo sa si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami makasasala. Karun sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo ang bunga sa mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos igampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa among ikamatay amen maghimaya ka maria puno ka sa grasya ang ginoong dios maana kanimo bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo Jesus. santa maria inahan ka sa dios igampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa among ikamatay amen Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Diyos, maana kanim, Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Kamto mo kami ang mga sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos pag mo ng kaming mga sasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo usab ang bunga sa tiyan si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. pag mo kami ang mga sasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mong ang bunga sa tiyan mo si Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Kaampo mo kami makasasala. Karun o sa oras, among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun o sa gihapon, o sa mga katuigan, mawalay katapusan. Amen. O, Jesus ko, pasailua kami sa among mga salat. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Huwag dada ang tanang mga kalag sa purgatorio nganto sa langit. Ilabi na gayod katong mga nanginahanglan sa imong kaluoy panabang. Amen. Maghimaya ka ray inahan sa kaluoy o kinabuhi. Kinatamis, ikaw nga gilauman namo. Maghimaya ka naga nagapanawag kami kanimo kami mga hiningin lang anak ni naga Nagapanghupaw kami na nagagulo, na nagpanghilak, din hiniining walog ng luhaan. Dada ang among mag-alam ipakita mo kanamo ka, na mo ka ng imong mga mata na maluloy mo. Kung tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak na si Jesus, ang mahal na bunga sa tiyan. Ay maagho, ay maluloy ay matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa gisaad ni Hesus Kristo, among Ginoo. Amen. O Ginoong Dios, itugot kanamo imong mga alagad ang kanunay kaayuhan sa lawas ug kalag. Ug tumud sa pangama ni Santa Maria kanunay ulay. Agaka kami latas sa mga kasakit ni ining a hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo amen sa ngalan sa amahan sa anak ug sa espiritu santo amen Daghang salamat sa inyong pag-uban sa pag-ampo ining Santos ng Rosario sa mga misteryo sa Kalipay